Hold up ng isang Pinoy sa taxi driver sa Saudi Arabia. Nakumpirmang Pinoy ang lalaki nang magtagalog siya. Nasa frontline na balitang yan, Brian Basa.
Viral online itong dashcam footage na kuha sa Riyadh, Saudi Arabia. May petsa yang December 23. Ang oras, mag-aalas 10 ng gabi. Makikita sa kanan ang Pakistaning nagmamaneho ng taxi. Ang kanyang pasahero sa kaliwa, isang Pinoy. Sa una, mapapansin ang Pinoy na tila hindi sigurado sa bababaan. Panay check din siya sa kanyang cellphone habang ang taxi driver tuloy lang sa pagmamaneho.
You go, you go, go. I call my friend. Go.
Pero pagdating sa itinurong lugar, hindi bumaba ang Pinoy.
Wait, wait. <laughs> Wait, wait. Call my friend.
Give me police.
Ah, wait. Call my friend. This location.
Maya-maya, binuksan ng Pinoy ang pinto ng kotse at luminga-linga.
No money, you money.
Ah, Money. Wait, wait.
Mapapansing tila may kinukuha ang Pinoy sa kanyang bulsa. Dito na siya napabulalas ng Tagalog na salita at nagdeklara ng hold up.
Masakit sa mata. Ano yung muna? This is hold up.
Pilit nagpupumiglas ang driver habang kinukuha ng Pinoy ang kanyang pera. Hindi naman nagpatinag ang Pinoy at nakipag-agawan sa driver. Tumagal ng isang minuto ang pakikipagbuno ng dalawa hanggang sa tumakas ang Pinoy, tangay-tangay ang pera ng biktima. Makikita sa huling bahagi ng video na nagawa pang pumarada ng dayuhang driver. Hindi pa malaman ang pagkakakilanlan ng Pinoy na nang hold up. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang Departments of Foreign Affairs at Migrant Workers tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa.